Ah, hello, gandang hayop sa umaga. Ito po ulit si Doc Bernie. Okay, so today ang topic natin ay tungkol dun sa pagsusuka ng uh, pusa. So ano ang gagawin natin para magamot natin kung hindi pa naman masyadong malala yung pagsusuka ng uh, pusa. Okay. So ang pinaka natin gawin ay eh, pansamantalang uh, wag munang pakainin o painumin ng uh, pusa. Okay? Kung halimbawa hindi natin pinakain o painumin ng pusa, napapahinga yung kanilang lalamunan para hindi uh, maging irritable. Kung mapapansin nyo, kasi pagka madalas natin sila nga binibigyan, eh, kumbaga sa kwan, eh, kumbaga sa tao, pagka uminom at nagkaroon ng uh, pagsusuka, uh, lalo pa siyang magsusuka. Okay, so kailangan natin pagpahingahin ang uh, pagpapainom, pagbigay ng pagkain sa pusa natin ng uh, twelve to twenty-four hours. Okay? So, pangalawa, at uh, tignan natin yung uh, estado o kalusugan ng uh, pusa natin. Okay? Kung merong iba pang sintomas, kung may kasamang pagtatae, uh, pananamlay, o pagkawala ng uh, gana sa pagkain. Okay? Kung sakali man at hindi pa humupang pagsusuka, eh, dali na natin agad sa veterinaryong suki natin na pinagkakatiwalaan natin. Okay? So, ang pangatlong uh, pwede natin gawin sa pusa natin, eh, bigyan natin sila ng uh, pagkain unti-unti lang kung sakali man. Uh, halimbawa, kung oral dextrose, konti-konti din. Okay? So, uh, sa paraan nito, ganun din, hindi rin na uh, mabibigla yung uh, pusa natin, yung kanilang throat, sa binibigay nating uh, pagkain. Okay? So, yung mga matitigas, yung mga buto, ano mga matitigas sa pagkain, wag muna natin silang uh, bibigyan. Okay? Then, yung halimbawa, pwede natin bigyan ng mga malambot na karne, mga manok, yan, pwede natin silang uh, bigyan. Okay? Then, uh, siyempre, pinaka-best yan, tanungin natin yung uh, kakilala nating veterinaryo kung anong pwede or best din, dali na lang natin sa vet. Okay? So, halimbawa, nag-fasting na siya ng uh, twelve hours, yung tubig, ganun din, same din. Uh, unti-unti nilang pagbibigay para same principle, yung irritation eh, hindi um, matrigger uli yung vomiting reflex na sinasabi nila sa pusa natin. Okay? Then yung panglima, iwasan nating ma-stress ang uh, pusa natin, kagaya ng nakakalabas pa siya o mauulanan o ano pa mang makapagbibigay ng uh, stress sa pusa natin. Okay? So pangatlo, uh, tignan natin yung pagkain nila. Baka naman panis na, minsan naging busy tayo, o kaya merong uh, Halimbawa, pag binibigyan natin yung pet natin ng uh, table food, kung may kasama palang uh, preservatives, uh, yung nakapag-trigger ng pagsusuka ng uh, pets natin. Okay? Then, uh, ito, napaka-importante ito. Huwag magbibigay ng uh, gamot na walang payo ng uh, veterinaryo. Okay? Ito, ginagawa to karamihan ng mga client namin. Ginagawa nila yung nireseta namin noong nakaraan sa unang pusa nila o yung pusa na yan noon, yun ang uh, bibili nila. Bawat kaso kasi magkakaiba, depende yun sa uh, dahilan. Okay, nagkakataon yung iba minsan, same din, lalo pagkasipon. Pero best pa rin na ipakonsulta natin sa veterinaryo, lalo na dito sa amin sa Cabanatuan. May pre-consultation kami, pag libre yung gamot, ay pag andun yung gamot, libre. Okay? Then, uh, ito yung pangwalo, pagsisimula pa lang yung sakit ng pusa, dalhin na natin siya agad sa vet. Kung may napapansin tayong pagbabago, na ibang sintomas o ano, o tumamlay, dalhin na natin agad sa vet para maagapan. Uh, so, sabi nga nila, daig ng maagap ang masipag. Okay? Uh, lagi nating tatandaan na mas mabuting konsulta sa professional na veterinaryo para sa tamang diagnosis at tamang uh, paggagamot sa pusa natin. Ito po si Doc Bernie. Kung nagustuhan mo yung video, palike naman at subscribe. Gandang hayop sa umaga.